Good morning, good morning. Ayan, assalamualaikum. Ayan, almusal. So, may nakita ako tuna na ginigisa. Hindi na ako naghanap pa. Ito na lang ang kinain ko kasi maya-maya punta ako doon sa kabilang bahay. Yan, nandun yung mga amo. Tamang-tama yung sugar ko. Kailangan mag magbaon ako. Kasi doon na, doon na si Papay. Kuhanin apo. Ripot. Hindi ka makapangawa-kawa mga ano-ano. Hindi ka pwede. Kaya kailangan magbaon. Magbaon ako ng tubig. Baon ako ng prutas. Ayan, magliligpit ako. Kaya, kainin ko yung rambutan ito, parang pabulok. Ah, pabulok na yata. Alright, kasi doon wala nang kain. So ayan, i-prepare natin ang baunin natin. Ilagay natin dito. I-arrange natin para hindi ma, ma, ano, mag, ano yung isa. Kasi doon mahirap na wala ang lalo na ako, wala akong ano, wala akong makakain kapag bumaba yung sugar. Ano problema. So kailangan talaga magdala ako ng prutas. Ang hirap naman. Ayan. So yan. Alam mo yung fruit ganito, madali mapisa. Malambot talaga. So, maglagay tayo ganyan. Para. So, strawberry. Ito paborito ni Coco yung strawberry ito. Kaya dala rin ako kahit konti. Konti lang. Ayan. So, <laughs> hindi na mahulog. Kaya na. Nanginginig kasi yung kamay ko. Baba yung sugar ko. So, ito, ito yung ano natin. Dito tayo sa apple naman. Ito yung pinaka-best pa sa akin. So, ayan, nakahiwa na tayo ng apple at saka carrot. So, ilalagay natin sa paunan. Halo-halo na to. Pinag-sama-sama ko na sa isang baunan. Bahala na. Basta, ayan. Napuno. Oh, di ba? Oh, di ba? Ayan.
Ay, hindi ko ba nano yung orange? Hayaan na lang. Hindi na. Ayan, ready na ako. Ito naka, ano yung bag ko. At saka yung baon ko. Dito na, tubig, prutas. Or, hintay na lang ako sa driver. Ayan, ayan. Ito na nga ang driver ko. Naghihintay kanina pa daw. Ay, pick up naman yan ang ano ko. Ang sasakyan ko. Asan na si Abdo? Abdo! Na? Hadi? <laughs> Abdo, Hadi? Ah, da mo Mercedes. <laughs> Mapi, mapto. Mapi, mapto. Oh, akidam, okay. Ah, thank you.
ورا يبقى ورا.
La, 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 kalas na.
يلا طيب اركب ولا.
Mo muskila. Ana yung nakidam. <laughs> Woo! Ready na ako. Nandito na ako sa sasakyan namin. Ang pinakatira sa akin yung pangpamalengkehan. <laughs>
Ano naman?
Sino mag-order?
Hindi kayo mo dito
Eh. Pagtuno.
Anti. Ate.
Pagtuno. Okay.
Oo, hindi ko na pinapansin, magpapapansin.
Chef.
Nasunog na na ang inkwar.
Esa da.
<laughs>
Okay.
والله.
Ano tayo? Saan?
لا بس بهارات ما بيبقى خربانة كويسين، بهارات ما بيبقى خربانة.
Mm. Gulay.
أيوه دي كويس، لا خلاص.
Mm.
البهارات بيبقى كويس.
Okay.
Masipag na taga-kusina. Ayan.
أيوه أيوه ده مستر أيوه.
Naglilinis si Dodong.